Esnyr.
<laughs> Opo, feeling ko si Esnyr, hindi dahil Bisaya din siya, feeling ko mag-click din kami kasi nakakatawa din siya po talaga. Nakikita ko din yung sarili ko sa kanya minsan, nung nandun ako sa PBB. Eee! May mga bumabalik yung mga clip ko doon, 38 kilos lang ako noon! <laughs> Tama na po.
Nakikita mo ulit lumalabas.
Opo.
Nakukumpara.
Opo. Grabe. Kasi 10 kilos yung nadagdag sa akin ngayon eh, 48 na ako, guys.
Di ba kayo yung longest season ng PBB?
Kaya hindi ako masabi-sabing maganda ako ni Kuya. <laughs> Kasi parang isang ubo na lang, babay na ako sa earth. <laughs> Joke lang ako. Pero yun nga po, sobrang payat ko talaga, <laughs> 38 kilos.
Esnyr.
Yes, Esnyr. Feeling ko din si Bianca, pwede. Sino pa ba feeling ko ma-close ko doon? Si Mika, kasi nakikita ko very, ano siya ba, deep siya. Kumbaga, kapag parang she's having conversation po with someone, talagang may something sa kanya na sobrang deep niya. Oo. Tsaka yung mga advice niya din sa mga ibang housemates, very mature din.
Siyempre, hindi pa